Magandang umaga mga bata. Maaari bang magsitayo ang lahat para sa ating pambungad na panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Maaari na kayong maupo. May lumiwan ba sa klase natin ngayon? Mabuti naman kung ganon. So bago tayo magsimula sa ating panibagong aralin, may nakakaalala pa ba kung anong tinalakay natin noong nakaraan? Magaling! Ito ay tungkol sa pagpapatatag at pagpapalakas ng kalamnan. So ngayon, bago tayo magsimula sa ating panibagong aralin, maaari bang magsitayo ang lahat para sa ating panimulang gawain? Ito ay tinatawag na warm-up exercise. So, ako muna mauuna, then kayo ang susunod. Handa na ba ang lahat? Magaling. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Maaari na kayo mag magsiupo. So ngayon, ang tatalakayin natin ay tungkol sa pagpapatatag at pagpapalakas ng kalamnan. Ang tatag ng kalamnan or muscular endurance ay kakayahang makahila o makatulak ng mas ma magaang bagay ng paulit-ulit at mas mahabang panahon. Ang mga halimbawa nito, ang halimbawa nito ay ang pagbubuhat ng paulit-ulit. At ang halimbawa, ang isa pang halimbawa ay ang pagtakbo.
So ngayon, dumako naman tayo sa lakas at pagpapalakas ng kalamnan. Ang lakas ng kalamnan o muscular strength, pagtataglay ng makahila o makatulak ng mabigat o pwersa. Ang halimbawa naman nito ay ang pagtulak ng kariton at ang paghila ng maleta. So, mga bata, naintindihan po ba? Magaling. So, anong tinalakay natin ngayon? Ito ay tungkol sa pagpapalakas at pagpapatatag ng kalamnan. Magbigay nga kayo ng isang halimbawa ng pagpapatatag ng kalamnan. Ito, ito ay, ang halimbawa nito ay pagbubuhat ng paulit-ulit. Magaling. Magbigay naman kayo ng pagpapalakas ng kalamnan. Magaling. Ito ay, ang halimbawa nito ay pagtutulak ng kariton. So, dumako naman tayo sa ating pangkatang gawain. Ito ang ating mga pamamaraan kung paano natin sisimulan ang ating pangkatang gawain. Bumuo ng dalawang grupo na may walo hanggang sampung kasapi o higit pa. Pangalawa, maglagay ng silya sa harap ng bawat pangkat na may layong limang metro. Pangatlo, ibaluktot ang mga tuhod ng paupo at nakaharap sa likod ng isang kasapi. Gayahin ito ng lahat ng kasali at humanda sa dahan-dahang paglalakad. Pang-apat, panatilihin ng bawat isa ang ganitong posisyon habang naglalakad ang pangkat. At panglima, marahang lumakad pasulong patungo sa itinakdang lugar at ikutan pakanan ng buong grupo hanggang sa makabalik sa pinanggali-, pinanggalingan na napana-, napanatili ang posisyon. At pang-anim, ang grupong unang makabalik sa pwesto at makahanay ng tuwid ang siyang panalo. So, naintindihan po ba mga bata? Magaling kung ganon. So, sisimulan na natin ang ating pangkatang gawain. Nagustuhan niyo po ba ang ating ginawa? Magaling. So, sa tingin ninyo, ano ang ating, sa tingin ninyo, ano ang physical fitness na, na pinaunlad dito? Ito ay pagpapalakas at pagpapatatag ng kalamnan. So ngayon, kumuha kayo ng malinis na papel at pag-aralan ang mga larawan At itambal ito sa ibinigay na description. So, tapos na po ba mga bata? Magaling. Dumako naman tayo sa ating takdang aralin. Isulat sa malinis na papel, magsaliksik o magtanong sa mga mag, mas nakakatanda ng mga halimbawa pa ng pagpapatatag at pagpapalakas ng kalamnan. Naintindihan po ba mga bata? Magaling. So, paalam.